Bitbiton. Ako rin bitbiton.
Kikilawin.
Ano, masarap ba ang tiki?
Kikilawin, tutulain.
Marasan tiki.
Ang tiki na lang, marang sa kilawon.
Hindi kayo mat matunok ito.
Oo.
Iman, natutunaw man sa kuan.
Eh, tutunaw mo ito.
Suka?
Suka.
Ah, okay, good. Tingnan na to, kay wa pa man katilaw.
Ganda ng spot, mga master.
Wala pa man katilaw di tilawan.
Marasa ba yung tiki?
Para sa to kilo.
Tilawan pa.
Ito po.
Oh, mabilis sa kalibutan.
Ah, dami na. Puro mahaba.
Puro sigaras, huli namin.
Yan o, sigaras.
Pero si Boss Noel, nakahuli. Maraming sigaras. Kami tiki.
You know. Kikilaw ng tiki. Kay si Mandirigma Vlog baga.
Hmm.
Gin kukuha na nira sin basta mao pa yung suka.
Oh, suka mo. Hindi mo kung sino kadulot. Ano ka ba? Okay, tsaga.
Pan ko ano nanay panhimbisan. Tapos pakason, tapos mao na ko ano ni slice.
Hmm. Lapad na ako kasi.
Lapad untan kuan, sabi niya.
Nanari puro.